Hello there, Gemini sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of June, Gemini. For Gemini, love reading, month of June. Sun, Moon, Rising, Venus. Gemini, hindi lahat ng Gemini maka-resonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Gemini. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Gemini, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. So, let's see, Gemini. What is happening right now? And titignan din natin what will going to happen this month of June or in the near future. So, I'm going to pull an oracle card sa person side mo. Gemini. You make my heart full, Gemini. So, ten. Baka special sa inyo number ten. Birthdays, anniversary, it's just a special number ten, but it doesn't have to be. So, let's see. Your relationship, heart's hidden secret, Gemini. So, Gemini, your relationship, heart's hidden secret. Releasing, letting go, moving on, walking away. So, then you make my heart full. So, let's see. On your part, Island Time Wellness Oracle card, situation mo ngayon. Gemini, Sun, Moon, Rising, Venus. Gemini. Golden Mirror, self-absorbed narcissist, one-sided relationship, love coming. So, ano yung gusto sabihin sa'yo ng person mo? Tinatapos ko na kung anong meron <laughs> sa atin. Ano man to, Gemini? You make my heart full. And then, tinatapos ko na yung kung anong meron sa atin dalawa. And meron na nga ditong letting go, moving on, walking away. And feeling ko, Gemini, ganito. Mahal ka ng person na to. Minahal ka ng person na to. Sa totoo lang. Siguro andun lang sa point na hindi kayo nagkaunawaan. Baka hindi kayo compatible. Hindi niya siguro maintindihan yung ugali mo in a way. Um, nami-misunderstood niya lang talaga yung swing personality na meron ka. So, doon sa point na, yun, kaya mahal ka niya, pero hindi na tayo nagkakaintindihan pa. Kaya siguro tatapusin niya na lang talaga to. And on your part, Gemini, is, oh, I think nasa point ka na parang feeling mo, ikaw lang din nag-workout ng relationship ninyo. Feeling mo na parang masyado siyang narcissist. So, feeling mo na parang, um, parang selfish in a way. Pero sa kanya din naman, mahal naman talaga kita. Hindi lang din talaga tayo nagkakaintindihan. Hindi mo ako naintindihan. Hindi din kita naintindihan sa mga <laughs> hindi, um, hindi kayo nagkakaintindihan talaga. Yun, yun lang talaga nakikita ko dito. Um, in a way, especially siya, hindi ka niya naintindihan sa ugali na meron ka. In a way na, um, yung changing personality na meron ka, yun yung hindi niya naintindihan doon. So, ano ba talaga nangyari or nangyayari ngayon, Gemini? Ano yung nangyayari? Mahal ka ng person mo, Gemini. Kaya lang, yun na nga. <laughs> Parang na-stress ata siya sa hindi niyo pagkakaunawaan na dalawa. Kasi nandito, parang, parang feeling niya gusto niya muna ng peace of mind. Gusto niya muna magpahinga. Mahal naman kita, pero siguro tapusin ko muna. Tapusin muna natin to. Um, may, ba- may plano pa naman din talaga siya na bumalik sa'yo. May plano pa siya na mag-offer sa'yo ng new beginning. But then, sa ngayon, gusto niya muna ng mapag-isa. Gusto niya muna mag-isip. Tatapusin niya muna yung relasyon ninyo. It doesn't ha- it doesn't have to be na, I mean, it doesn't mean na um, hindi ka niya mahal kasi mahal ka talaga niya. You make my heart full. I love you. But then, um, sa ngayon, gusto ko muna ng space. Gusto ko muna ng peace of mind. And gusto ko muna mag-isa to find some enlightenment.
Um, could be to have some peace of mind and um, to have some soul searching. Tama ba tong path na pinagdadaanan ko, dinaanan ko or something? So, baka married din kayong dalawa. Okay? And siguro nagpaplano din siguro talaga to siya na siguro isang araw, ayusin ko din to, pero siguro sa ngayon gusto ko munang tapusin natin muna talaga to. It doesn't have to be married kayo, okay? Could be baka may plano lang kayo or something. So, Gemini. <laughs> Hmm. Tapos ikaw, Gemini, ang iniisip mo naman dito sa person mo is nagloloko siya. Yun. So, ano ba yung, let's see. May issue ba talaga yung person na to? Ano ba yung ginawa niya sa'yo? Ba't humantong kayo sa ganito? Hmm. So, I can see here, Gemini. Hmm. Etong person na to, meron siyang ex. Okay, Gemini. Meron siyang ex na might be mother of her, a uh, mother of his child. And then, parang nang, meron pa silang connection na dalawa. Pero yung person mo kasi, um, hindi pa talaga siya to, parang nagkakaroon sila ng, hiwalay na sila nito. Pero parang nagkakaroon sila ulit ng con- communication. Pero wala pa naman siya total decision na babalik siya dito. Wala pa. Um, pero parang nagpapahiwatig na parang ganon. So, feeling ko nalaman mo to, Gemini. Kasi ito yung issue ninyo eh. Matagal na sila nito, madami na silang pinagdaanan. Pero hiwalay sila dalawa. Kaya lang parang nagkaroon siguro sila ulit ng pag-uusap presently. And then, parang nagkaroon ng feeling of like, um, parang wanted to come back. Um, second chance. Pero wala pa naman siyang total decision na gagawin niya to or ipupursue niya to talaga. So, siguro nalaman mo to. And then dito na kayo nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan dalawa.
So, ano yung nararamdaman niya para sa'yo? So, you might also be dealing with Virgo, Libra, Aries, Capricorn, Gemini, or same Gemini, okay? So, ano yung feelings niya towards with you? Mahal ka niya nga. <laughs> Mahal ka niya, Gemini. Kaya lang nako-confuse nga siya dito. Might be because of um, yung other person na yon, meron silang anak. So, since wala pa naman siyang total decision dito, parang napangunahan mo siya in a way, may mga nasabi ka sa kanya. And then, doon na kayo nag-aaway, doon na siya na parang na-stress, na kaya parang sa kanya na wait lang, mahal kita pero pahinga muna tayo. Tapusin na muna natin tong relasyon na to. Kasi parang gusto ko muna magpahinga, na-stress ako. So, pero mahal ka ng person to, yun talaga nararamdaman niya para sa'yo. Kaya lang yun na nga yun, sa away nga, nagkakaroon kayo ng arguments ng person na to. Napapa-challenge siya sa sitwasyon. Kaya tinapos niya muna talaga to, kahit sabihin pa natin na mahal ka niya. Mahal niyo yung isa't isa. And, um, tinapos niya to kasi na-stress siya, parang minsan di na siya nakakatulog sa gabi thinking about sa arguments na meron kayo sa mga sinasabi mo or mga ganyan. So, naku-confuse na din siya na kung magiging happy pa ba kayo ngayon na um, nalaman mo, ngayon na ganito, baka yung mga trust issue ba, ganyan. Naku-confuse siya kung papatuloy niya pa ba to, kung, dahil hindi na siya sure kung magiging happy pa ba kayo. So, ano ba yung nararamdaman mo ngayon? You might also be dealing with um, Pisces, Cancer, Cap, um, Scorpio, or Libra, um, Leo. So, let's see. Ano naman yung nararamdaman mo dito, Gemini, sa mga nangyayari? Si, sobra kang nasaktan, Gemini. You felt betrayed by this person nung nalaman mo. Siguro sa sobrang focus mo to gathering some information, truth about this, nalaman mo talaga to. And then, sobra ka nasaktan. You felt parang habang nagsasama tayo, habang tayo magkarelasyon, niloloko mo na pala ako and ng patalikod, parang sinasaksak mo, stab in the back in a way. So, You felt parang um, people are judging you. You felt parang um, na, nakakahiya na ganito yung pinasok ko na relasyon sa buhay ko. Parang ganun. And meron kang feeling of wanted to walk away emotionally from this relationship, but you are not sure on doing this. You felt like parang, um, mahal niya ba talaga ako? Ano ba yung tinatago niya sa akin? Mga ganong mga bagay. So, and nagsisi ka talaga, nalulungkot ka dito, nagsisi ka na pumasok ka sa ganitong relasyon. Ngayon na nalaman mo na akala mo, um, ito na yung tao na papakasalan ka. Yun pala, may ganun pala sa kanya. So, akala mo talaga sana na ito na yung happiness mo, na one day magkakaroon kayo ng celebration together, um, reunite each other. Pwedeng L D R din to ha. Pwedeng hindi naman. <clears throat> Tapos biglang, ah, hindi pala sure to. Sobrang nasasaktan ka ngayon, Gemini. You might have Libra in your chart. You might have Pisces in your chart as well. <clears throat> Anyway, let's see ano yung pwedeng mangyari this month of June, Gemini, sa mga nangyayari sa inyo ngayon. So, nakaramdam ka talaga dito, Gemini, na ako na lang pala, ako na lang pala yung nag-e-effort sa relasyon na to. I mean, ako na lang, ako na lang siguro yung nagmamahal sa relasyon na to. Sa mga, you know, Gemini, Gemini, full of thoughts din. It's more on because they are air signs. So, pero hindi kasi makaila sa Gemini ang hindi magsalita. So, magsasalita, magsasalita talaga sa Gemini. And dito kayo, dito kayo nagtatalo talaga. So, think before you act, maybe. So, di ba? Think before you act. Siguro, andun nga sa point na um, si Gemini kasi hindi talaga niya kaya na hindi siya magsalita. Magsasabi talaga to siya, mag-open up talaga to siya, magsasalita talaga to siya, whether hindi niya pa alam kung anong totoo, anong nangyayari. Um, as long as isang, isang, isang ano niya lang pa talaga yan, parang point of view, tama ba yun? Parang makikita niya na na Example, nasabi lang na um, nag-uusap sila ng ex niya. Para sa kanya na may relasyon na sila. Para sa iyo na Gemini, may relasyon na sila. Nag, um, nagkabalikan na sila, baka ano nang ginagawa na. Ganun na yung kadami. And then, na-open up mo to sa, sa kanya. Natatapon mo to sa kanya. Kaya nasabi niya dito is, you think before you act. So, and then maybe. Let's see what is maybe here. Return. So, possible magpaparamdam pa talaga to siya sa'yo, Gemini. Kasi mahal ka naman niya. Mahal ka niya. Tsaka yung kinausap niya, ex naman niya yun. Tsaka hindi pa naman talaga siya sure sa mga desisyon niya about that ex. Though, nasa point na na medyo um, gumagana yung communication nila. Nag-i-evolve, however. Pero hindi pa naman siya sure na yun na talaga yun. So, feeling ko babalik siya sa'yo, Gemini. Tignan natin sa part mo. So, welcoming love, tatanggapin. <laughs> Tatanggapin mo din siya, Gemini. Welcoming love, meeting the one, opening heart, getting together. So, feeling ko magkakabalikan din kayo nito eh. So, siguro may explain niya lang siguro sa'yo in a way, nung nalaman mo siguro yung katotohanan na nag-uusap pa sila ng ex niya, is natatakot siyang malaman mo ang totoo kaya di niya na lang sinabi sa'yo. Agad-agad could be. No, nung nag, nag-focus ka na to gather the information, nalaman mo yung totoo siguro in a way sa mga posting or may nakapagsabi ba sa'yo. So, doon na siya nag-open up sa'yo. So, sa pagbalik niya, siguro nasa point na siya na isipin mo muna bago ka magsalita kasi may nak-, na, na, nakakasakit ka din ng damdamin ng iba. Um, pero bumabalik tabi pa rin naman siya sa'yo. And ikaw, feeling ko, tinatanggap mo din siya or tatanggapin mo pa din siya. Um, siguro yung explanation niya lang talaga dito is, natatakot kasi ako na malaman mo yung totoo. Ano yung masasabi mo, pero nalaman mo pa din. <laughs> So, tignan natin ano yung pwede mangyari this month of June.
Hmm. Okay, mag-e-effort pa din talaga to siya na maayos yung mga nawasak sa inyong dalawa. Um, gagawa siya ng paraan para kausapin ka ulit, to do some action towards with you and to offer you again a commitment goes together. And siguro maging matured enough na siya dito, siguro to understand you na din. Kasi feeling ko magkakabalikan naman kayo dito eh. I can see celebration sa inyong dalawa dito ng person mo. I can see kasi mamimiss niyo yung, yung, niyo yung isa't isa. So, mamimiss niyo yung isa't isa and then kaya babalik siya. So, feeling ko ayusin niya din yung mga nangyari, yun yung mga naramdaman mo. So, siguro humingi siya ng tawad sa'yo in a way. So, there's a possibility na magkakaayos pa din kayo nito in the month of June or in the near future, aside sa mga nangyari sa inyo. So, Gemini, you might be dealing here with um, Aquarius or Cancer, Libra. Mostly Libra yung nakita ko dito eh. Anyway, Gemini, Libra are very compatible naman kasi. So, Capricorn, Sun, Moon, Rising, Venus, Gemini, that is my reading for you for the month of June, love readings. Thank you and God bless.